Kasado na ang dagdag singil sa tubig sa susunod na taon. Kung magkano at bakit, alamin natin sa ulat ni Clazel Pardilla.
Halos kalahating timba na lang ng tubig ang ipinapaligo ni Nanay Cha, makamenos gastos lang sa tubig, lalo ngayong Pasko.
Yung mga natitipid mong yon, ginadinadagdag mo sa panggastos mo araw-araw din yon. May pandadagdag mo rin sa Noche Buena, na pati pambigay sa mga bata ngayong Pasko.
Pero mukhang mahihirapan pang maghigpit ng sinturon si Nanay Cha sa susunod na taon. Pinayagan na kasi ng M W S S Regulatory Office ang hirit na dagdag singil sa tubig. Halos eight pesos ang average na aumento sa basic charge ng Maynilad. Ibig sabihin, kung kumukonsumo ng ten cubic meters ng tubig, tataas ang twenty-six pesos ang water bill. Sisirit naman sa one hundred hanggang two hundred pesos ang patong sa gumagamit ng twenty hanggang thirty cubic meters. Sapul din ng mas mataas sa singil sa tubig ang mga customer ng Manila Water. Higit six pesos ang dagdag bayad sa kada cubic meter ng mga consumer sa East Zone. Ibig sabihin, lalaki ng thirty-four pesos hanggang one hundred fifty-four pesos ang bill ng mga consumer na gumagamit ng ten hanggang thirty cubic meters ng tubig. Ayon sa M W S S, pinayagan ang rate rebasing para masigurong makukumpleto ang mga proyekto ng Maynilad at Manila Water na magbibigay ng karagdagang supply ng tubig sa harap ng banta ng El Niño. Isang dahilan din ng inflation o bilis ng pagtaas ng mga bilihin na nakadagdag sa gastos ng dalawang kumpanya. Sabi ng ilang consumer,
Ay, hindi na po namin makakaya. Ngayon nga po, ang taas-taas na eh. Dapat hindi kami mawala ng tubig. Lalo na kung mataas ang singil.
It is affordable. Uh, again, uh, I hope I'm asking the public for their understanding. What's more important, ang mas importante kasi dito ay tama po yung serv- tapat na serbisyo. Kasi po, ang problema po, pag, wala, pag hindi po natin ginawa po itong uh, tariff adjustment, ay baka magka-problema po tayo at hindi po ma-provide ang tamang serbisyo sa ating mga consumers. At mas malalo, mas mahirap po ang epekto nito sa ating mga consumers. I can guarantee that there will be no water crisis because of these projects.
hinihikayat ng M W S S ang mga benepisyaryo ng four Ps o mahirap na Pilipino na magparehistro bilang lifeline consumers para mabigyan ng diskwento sa bill. Clazel Pardilla para sa Bayan.